Ayun mga ideas, kung naalala nyo pa yung XR150 na pinalitan natin ng block. So kanina mga ideas, pinalitan ko ng carburetor. So ayan. So ito yung issue niya dati. Walang minor at tumataas yung kanyang minor. So nagloloko yung kanyang carburetor. So pinalitan natin. Pakita ko sa inyo na okay nito kanyang XR. At meron na ako video nito sa pag-repair natin dito sa kanyang clutch body na maingay. So pandarin natin. Start. So yan, agad siya. So good din yung kanyang carburetor. Ang ginamit ko dito mga ideas ay TMX 155. So mas maganda kung TMX 155 kaysa TMX 125. Medyo short yung sa 125. Mas maganda ito. Ayan. So gusto nito kanyang motor. Ayan, maganda yung kanyang minor at bumababa agad. So ayan mga ideas, sharing lang about dito sa XR150 na inayos natin. Kung gusto niyo tingnan yung video natin, meron akong video nito sa paggawa natin dito sa kanyang XR150. So ayan, hanggang dito lang. Peace out.